May panibagong banta kay V P Sara. Magkakaroon siyempre ng budget hearing pa rin sa lower house. Ay, ganun pala talaga yun. O, gigisahin sa dalawang kapulungan. Mababang kapulungan, lower house or House of Representatives. And of course, the upper house or Senate. So tapos na yun sa Senate, pero gigisahin pa rin po si V P Sara sa lower house. Nagbabanta ang isang bading na pagka pumunta, tumungtong si V P Sara doon at pabarabara kung sumagot ay susuplahin niya ng bungga-bungga at uh, kung ano man ang kanyang gagawin. Sandali, meron siyang term dito. Ah, okay, sige ha, ganun. Ano ibig sabihin? Teka ha, kasi mga ano to, mga jargons ito eh. Hanapin ko lang yung meaning ni Akla dito ha. Parang gusto niyang suplahin si V P Sara. Aha. Huh? Oh, whatever. Okay, sige, sige. So, nagba-, nagbabanta siya na kapag sino, pagka si V P Sara ay pabara-bara ng sagot ay susup-, susupalpalin niya ng bungga-bungga na hindi uubra yung pagiging uh, basag ulo ni V P Sara, mga ganong tipo, no? Ah, talaga ba, Akla? Talaga ba? Ay, ba't ay gumana ng survey? Hoy, ang survey madaya, ha? Ayan. Oh, hindi napipindot ang survey kaagad. May something na naman. Anyway. So, eto nga mga ate at kuya, itong si Akla na makakaliwa. Oy, sino ito? Thank you, ha? Sino yan? Ah, sige, mamaya ko silipin na. Oh. Nagbabadya si Akla at eto nga ang kanyang post. Do not pronounce P as F and F as P. So, <laughs> ito ang post ni Raul. Si Raul, oh. Si Raul Manuel, na si Aklang inasin ng bulate. Magsabunutan nga tayo, Akla, kahit mas mahaba ang buko sa'yo. Oh, post shinare ni Kuya Ibi Hugalbot na na-meet ko sa Davao City. Oh. Good morning mga buddy! Good afternoon din, Kuya. Sabi ni Raul Manuel, next week, August twenty-seven. Oh, that's gonna be on Tuesday, sa Martes. Martes, gigisahin ni Akla si V P Sara. Miyerkules, nasapak siya sa kanyang mata. Huwebes. Charot. Oh. Sa August twenty-seven, one thirty p m, manonood kami, Akla. Ha? Hapon pala yan ng Martes, next week. Nakatakdang humarap sa Kamara or Lower House ang Office of the Vice President para sa budget briefing. Makakaasa ang taong bayan, hindi kami umaasa. Ang aasahan namin ay kay Majombag ni V P Sara.
At masupalpal. V P Sara, oh, paghandaan mo na to, V P Sara, ha? Ready mo na ang iyong mga armas, ha? Hindi kailangan ng kamao, kundi ang iyong uh, uh, maanghang na pananalita kay akla na ito, no? Na recruiter di umano ng, mm, ng mga mag-a-abroad sa kabundukan. Tama ba, akla? Recruiter ka ng mga mag-a-abroad sa kabundukan? Pangit mo, ha? Ilonggo ka, di ba? Katunto sa imo, ah. Ak, bakla ka, bayot ka, salot ka sa lipunan, nayawa ka. Baka ako'y kasuhan niya. <laughs> Mag-ano na lang kita, magalanitan na lang kita sa ngatong buhok na bakla ka. <laughs> Bakla ka man dyan! Nanantaw ko ang video mo sa Iloilo, nagsaot-saot ka dito daw sa Dinagyang, daw sa Dinagyang to, or maybe sa school ninyo. Ah, perti ka gidya ka, ka, kapalhak, perti ka gidya ka giata, yan what na. Oo. Ang landi mo akla. I mean, marun, meron ka namang step sa pagsabi mo, mas, mas akla ka pa sa akin, mas haliparot ka pa sa akon. Giatay. Huh? Perti ka ka, ano ang tawag siya sa ganyan nga, nalimutan ko na yung mga terminology, mga, mga ano, mga dial, mga ano, mga words ng Bisaya. Hindi kasi ako Bisaya eh. Tagalog talaga ako. Patay na ako sa Tagalog. Ay, charing. Oh. Mga kaas ang taong bayan na hindi papahintulutan ng representasyon na ito ang paiwas na pagsagot ng nakaupong vice-presidente. Point of order agad yan sa akin kung lilihis sa topic. Sabi niya. Ano kaya ibig sabihin ng point of order? Siyempre, kalkal tayo, no? Ano ibig sabihin ng point of order ay question or statement about the way things should be done at a meeting. Huh? Oh, whatever, no? Oh. Oh. Ko-questionin agad niya kapag hindi siguro sumusunod sa patakaran ng lower house si V P Sara. Aklang Raul. Si ito namang si Raul, oh. Ito naman si Raul, oh. Alam mo, Raul, kung bakit ganon ang sagot ni V P Sara? Kasi nga, alam niyang pinopolitika siya. Magkano lang ba naman ang nire-request ng Office of the Vice President na budget? two billion. Although it's billion, ang two billion ay ilang porsyento baga ng, ng isang trilyon? Ha? Di ba sa isang trilyon merong uh, one thousand billion? Oh, ay two billion lang yun eh. Di parang point two lang yun. point two percent lang ng isang trilyon. So halos, ano pa yun? Ay, Ilang trilyon din ang budget ng Pilipinas sa next year, di ba six trillion mahigit? Padagdag ng padagdag ang budget, wala namang proyekto. Ang ginagawa lang ng kamangyang ng, hindi mo pinupulaan yun, Raulo. Party ng party, gala ng gala, abroad ng abroad, concert ng concert, padagdag ng padagdag ang budget ng, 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 ng gobyerno. Taon-taon, pero wala tayong nakikitang infrastructure. Ay, ayo, ayuda. Agatona zero eight two four, thank you so much. So, oh, hindi nyo kini-question. Maliit lang ang budget na yon. Tingnan nga natin yung budget ng ano ha, ng, kalkalin ko yung budget ng DepEd. Yung hinahawakan ni V P Sara na ni-let go na niya. Okay. Kahit yung ngayong taon lang na budget ng DepEd, ang alam ko halos one trillion mga ate at kuya eh. Oh my God, halos one trillion nga. I'm gonna go ahead and screenshot that and I'm gonna show it to you people. Hold on a second. Kumbaga, well, understandable, malaki ang de, uh, malaki ang DepEd. Ang DepEd ay uh, national, di ba? Buong Pilipinas kasi ang Department of Education. So, understandable na halos isang trilyon mga ate at kuya. Ay, ang office ni V P Sara, two billion lang ang nire-request. O, eto. O. Yung DepEd, nilet go ni V P Sara yan eh. Kung yan ay mukhang pera, di hindi niya bibitawan. Biro, biro mo halos isang trilyon. nine hundred twenty-four point seven billion. Halos isang trilyon. O, wala pa nga sa four point seven billion yung nire-request ni V P Sara, eh pangalawang pangulo yan. Tsaka hindi dapat ginigisa yan as courtesy. Pangalawa sa pinakamataas na leader yan ng Pilipinas, mas mataas kaysa sa mga senador. Ilan lang naman daw ang boto ni Sisa Virus nung nakaraang election na, nung tumakbo siya, mga nineteen million. Ay, si V P Sara, thirty-two. Tapos kine-question mo, ang nire-request ay pangalawang leader yan. Magkano ang budget ni Kuting? Opisina ng Presidente, kumpara sa ten point seven billion ngayong taon na ten point seven billion. Oh. So, five folds pa kaysa sa budget ng O V P. Bakit nga ba si V P Sara humihingi ng malaking budget? Actually, sapat na budget. Actually, maliit pa rin na budget, di ba? Kumpara sa ibang mga, uh, agencies, ganyan, government, uh, offices, whatever. Mm.
ten billion. Opisina ni Kuting, ten billion. Tapos meron siyang mga intelligence funds. Di ba si V P Sara, walang ganyan. Zero ang confidential funds. Hmm. Tapos next year, tataasan na naman ang budget ng opisina ni Kuting. Hmm. Okay. So, where was I? Bakit humingi ng malaking budget si V P Sara? Kasi po, at gustong kontrahin ni Sisa kasi kamukha naman daw yun ng mga, yung tinutulong daw ni V P Sara sa mga lumalapit sa kanya. Pwede namang D I L G ang umasikaso noon, D S W G, D S W D, at kung sino, si, uh, kung ano-ano pang uh, departments. Di ba bakit daw uh, parang redundant or doble-doble? Oh, bakit si V P Sara ay namumudbud ng tulong sa mga nagpapa-ospital, sa mga disabled, sa mga lumalapit na mga mahihirap? Bakit kailangan niya mamigay? Eh, trabaho naman daw yan. Sabi ni V P, sabi ni Sisa Virus, gagawan daw niya ng paraan na ano, ilipat yung budget. So, so parang gusto talaga niyang wag, 'di ba, pigilin yung two billion na proposed budget ni V P Sara next year. Kailangan siguro gusto niya one billion lang, kung pwede nga lang zero budget eh, gagawin niya. Kasi, eh, ba't ikaw mamumudbud? Trabaho naman yan ng D I L D, D S W D, G, D S W D, kung sino-sino. Oh, sabi ni V P Sara, ay syempre maraming lumalapit sa kanya, alangang ituro pa niya doon. Ganun ba ang gagawin mo kung ikaw ay, uh, kung ikaw ay politiko? Pag may lumapit sa'yo, ituturo mo sa kung saan-saan. So dadaan sa bureaucracy, di ang bagal. Hihingi pa ng endorsement letter. Ay kasi inendorso ako dito ni V P Sara o lumapit sa D S W D yung kung sino man, hihingi ng pang-ospital. O, tinuro ako ni V P Sara kasi napumunta ako sa opisina niya, wala eh. Eh, ang daing satellite office ni V P Sara, walang ganyan dati si Lugaw. O, hindi na yung uh, Office of the Vice President siguro, saan ba? Mandaluyong, Pasig, somewhere there. Or Q C, kung saan man ang opisina ni V P Sara bilang Vice President. Hindi na doon ang punta ng iba. Naglalagay siguro si V P Sara ng mga satellite offices sa bawat regions. O, para, di ba, hindi natatawid ng Maynila ang mga taga-Bisaya, lalong-lalo na ang mga taga-Mindanao. Kung merong Office of the Vice President sa Mindanao, doon pupunta yung mga taga ron, even sa Visayas. Kapuluan ang Pilipinas. So, biro mo yun, ginawa ni V P Sara ng paraan na ang kanyang opisina ay, di ba, naka, nakascatter sa kapuluan. Na hindi pa ginawa ng kahit sinong Vice President, wala naman yatang ganyan si, Le, si B F F Leni noon. Oh. So kapag may lumapit, o di mabibigyan agad ng tulong, hindi yung ituturo mo pa ng ituturo, eh ilang araw pa bago mabigyan, baka ilang linggo, ilang buwan na namatay na yung humihingi ng tulong or hi-, pinaghihingi ng tulong, hindi pa natulungan dahil sa bureaucracy. At kapag nalaman na, ay, ay, nako, supporter ng mga Duterte, ayaw naming tulungan. Lalo ang mga appointees ngayon, D S W D, D I L G, puro kiss ass kay Kuting. O paano tutulungan na? Personalin yan. Yung mga nabibigyan ng ayuda ng mga probi-probinsya, bayan, syudad. O, at distrito. Sa inyo bang mga lugar, mga ate at kuya, may namudbud ng ayuda? Namud, nabudburan ba kayo ng ayuda? Ni Tamba, ni Kuting? Si Kuting, nag-iikot-ikot sa kung saan-saan yan eh. O, kami nga hindi man lang nakatikim ng ayuda kay Kuting. O yan, nagagalit ang langit.
Umuulan. Umaagri ang langit. Piling-pili ang mga politiko sa local government, mapagobernador, mayors and whatnot, na binibigyan at sina, di ba, pinupuntahan nila kuting para bigyan ng ayuda. At yung ayuda na yun, Diyos ko po, kalat na kalat na, hindi, wala man lang naiimbestigahan. Ang ayuda, bibigay ten K, paglabas ng gate, two K, yung iba nga naging one five pa, binawi. Alam niyo na kung bakit binawi ng mga politiko, panggasto sa election next year, ganun ba yon? Oh, tapos ngayon pipilayan niyo si V P Sara, tapos ngayon pagbabantaan niyo nakapagtungtong ni V P Sara sa, uh, Raul Manuel, pagtungtong ni V P Sara sa budget briefing sa lower house, babastusin niyo ay teritoryo niyo, eh di try natin. Ano kaya ang magiging strategy ni V P Sara? Paano kaya niya gigisahin ang aklang bulati na kung sumayaw ay parang inasinan nga naman? Pakicomment po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.